Yes, yes, yes! Mga katoto, tayo po muli ay uh, magpapatuloy uh, sa ating uh, mga kalapatips natin dyan. Lalong-lalo na yung mga nangangapa, yung mga bagito, yung mga baguhan sa larangan ng pag-iibon o karera. Mga newbie, kung baga. Oo. Kagaya ng napag-usapan po natin, kung pwede po bang uh, bigyan o ng gamot pamurga o pwede po bang purgahin na natin ang ibon kapag uh, nag-start na po tayo ng, uh, ng official race o derby race. Alam niyo mga katoto, kagaya nung pag-start po natin ng training, ganyan din po dapat ang gagawin natin mga katoto. Ano ba unang-unang ginagawa natin? Hindi ba nagpe-prepare po tayo sa training natin? Bago natin isampa ng training mga katoto, ang ginagawa po natin dyan, nagki-cleansing tayo. Di ba? Mula inner hanggang outer. Tapos nilalaro po natin sila uh, ng, ng mga pulling, pan race, first pan race, second pan race. Pagdating po dyan sa derby race, eh yan po talaga ay uh, sikreto ng mga uh, mga batikang nagkakalapate. O, kailangan nyo po talagang purgahin yan. Maniwala po kayo sa hindi, kailangan nyo po purgahin yan. Bakit kamo? Dahil buhat nung itinraining nyo yan, maraming mga bulati po sa tiyan yan. Naiipon po ng naiipon yung mga bulati na yan. Dumadami po yan ng dumadami. Yung mga bulati po na yan mga katoto, yan po yung mga kaagaw po nila sa mga uh, protina, sa mga vitamina, sa mga endurance po na ibinibigay natin sa kanila. So kaya nangyayari po, kahit mataas na mataas na yung dosage, ang palo sa kanila, ang epekto ng mga gamot sa kanilang katawan, eh parang medya-medya lang. Di ba? Ang mabigat nito mga katoto, ikinasisira pa ng atay nila dahil lubang na uh, lubang napara, napaparami na yung bigay natin sa kanila, yun ang nagiging resulta. Nasisira tuloy yung katawan nila. Kasi masyado na natin inaangatan ng inaangatan, pero yung resulta, sigurado ako hindi niya nagugustuhan. Kaya obligado po tayo na pagdating po uh, ng karera, halimbawa, last pan race na po, ng second pan race, pag uwi po ng pag-uwi ng ibon, at maganda naman po yung uwi mga katoto, eh, mag-start na po kayo magpurga pag dilim. Kung maaga naman po yung uwi, pakainin nyo muna ng konti, di ba? Tapos paliguan nyo na. Tapos, uh, pagdating ng gabi, o di painumin nyo na po ng pamurga. Marami po tayo mga pamurga nga ikinalat dyan, bahala na po kayo. Ayoko pong mag-alok kung ano man yung mga ginagamit natin dahil lahat naman po yan ay pare-pareho naman yan. Mga bisa niyan. Magkakaiba man yan ng brand pero alam ko pare-pareho.
mga katoto. Okay? Ngayon kung alam nyo na sa sarili ninyo na hindi naman kayo mananalo sa fundraise, o di naman kaya hindi naman talaga kayo naglalaro ng fundraise, mas mainam para sa inyo na purgahin nyo yung ibon kasi nai-training nyo na naman. At haharap po tayo sa seryosong labanan, yung tinatawag na derby race. Kailangan nyo na po talagang purgahin yan mga katoto at paghanda nyo na po yan. Marami pong nalilito sa ganyan, pero kailangan nyo pong uh, purgahin. Bakit kamo? Kasi yung nakukonsumo po nilang uh, uh, vitamina, yung nakukonsumo po nilang uh, endurance, mga protina, mas uh, epektibo po sa kanila yun kasi wala po silang kahati. Imbis na magbibigay po tayo ng ng uh, isang daang porsyento na ibibigay po natin sa pagsubo dun sa kanila ng gamot, po pwede po natin biyak-biyakin yun. No? Hindi na natin kailangan ibigay yung isang buo. Bakit kamo? Epektibong epektibo na sa kanila kahit na konting gamot lang ang ibigay natin. Kagandahan ng mga katoto, kahit hindi ganun kabusugan yung ibon mo, mas, bu mas busog po na iniload ninyo, mas mainam po kasi mas matagal po matunaw uh, yung kinain nila. Kasi ang na, naikwento ko po naman sa inyo kung paano ang sistema ng pagkain, hindi po ba? Babiyahe ng malayo ang kain yan sa hapon na. Oh, minsan sa umaga, konti lang. Kaya ang ibon po natin hindi po dapat talaga malilipasan ng gutom yan. Malipasan po ng gutom yan, dapat ang ibon nyo dapat patay gutom din. No mga katoto, yan po yung pag-uusapan natin mga katoto sa susunod. Sana nagustuhan niyo po yung video na to at meron po kayong napulutang karagdagang kaalaman ukol sa pag-iibon. Kaya kung ako sa inyo mga katoto, huwag po kayong mag-alinlangan na purgahin. Yan po yung sikreto nila. Kailangan, kailangan po natin talagang purgahin yung mga katoto. Kasi ang pagpurga po sa kanila, yan ay nagtatanggal po ng bigat. Yung mga toxic na ibinigay po natin sa kanila, nasa loob din po ng katawan nila yan. Ngayon kung pupurgahin po natin yan, eh mauubos o mababawasan yung mga uh, bigat o yung mga toxic sa kanilang katawan. Mas gagaang po yung mga kanilang uh, pag, paglipad. Mas magiging uh, kondisyon po sila, higit pa po sa inaasahan natin. Kaya yan po talaga yung mga sekreto ng mga kampiyon. Kung sakaling hindi pa po kayo nakaka-subscribe mga katoto, hinihiling ko po sana na makapag-subscribe kayo. At pakipindot na rin po yung uh, notification bell para ma-notify po tayo ni YouTube kung sakaling uh, meron tayong videong ilalabas kagaya po nito. Gayun pa man mga katoto, marami pong salamat sa inyong uh, pagsubaybay. Hanggang sa muli ang inyong katoto. Mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. Peace!